Madam, istorbohin lang kita. Okay lang po ba, madam?
Yes, hello.
Madam, kasi meron pong conflicting na mga survey. Yung isa, sabi, mas maraming Pilipino daw po ang ayaw ma-impeach si Sara. Yung isa naman po, ang sabi, mas maraming Pilipino or 80% ng mga Pilipino gusto panagutin si Sara kung may pagkakasala po siya at ma-impeach siya. Ano pong masasabi niyo dito, madam?
Well, yung survey naman kasi hindi siya accurate. Yun nga nakaraang eleksyon nung di nga nila na-predict yung ano eh, yung pagkapanalo ni Bam at saka ni Kiko. So, oo.
Number 2 pa, no? Top 5 pa.
So hindi ako masyadong naniniwala or masyadong nagre-rely on surveys. Pero para sa akin lang ha, kailangan maumpisahan na siya. Para magkaalaman na kung ano ba talaga, kung siya ba ay talaga may dapat panagutan, si VP Sara, or wala siyang dapat panagutan. Para sa akin, kailangan mai-establish na yan, maumpisahan na para malaman na natin kung ano ba talaga.
Ayun. Ganda. Ganda po nang na-share niyong punto. Thank you very much po, ha. Pasensya na sa istorbo.
Ah, no.